Panibagong umaga, panibagong pagkakataon.
Dito na naman tayo para magtanim at hintayin yung ating mga kasama. So kanina pa po kami naghihintay, wala pa rin sila. Kalahating oras na yata. So yun, 30 minutes po kami naghihintay at dumating na nga po itong aming mga kasama. Ayan, marami kami. Buti naman nakatruck kami ngayon, guys. Ayan, mga kasama namin. Mga taga-Purok po yan. Shout out po sa mga taga-Purok dyan. So lahat po naman pala kami taga-Purok, no? Puro Purok Tres po yan, guys. So yung mga iba po dyan, taga Bardias. Ayan. Ito yung daan doon sa Bardias, guys. So ito na nga pala kami. Nagtutundos na po kami. Ayan, mga kasamahan kong masisipag tumanim. Ayan. Ayan yung mga kasamahan natin. Sipag lang. So yun nga pala guys, maaga kami natapos. So half day lang po kami. Ito na yung mga kasamahan natin. Umaahon na sila, guys. Half day lang tayo ngayon. Sayang ang effort. Gumising pa naman tayo ng maaga.